Sa lumalabas sa mga balita, mukhang um, it's almost certain na si Boying Remulla na nga ang magiging ombudsman sa susunod na pitong taon. Pero ang tanong ng marami, anong epekto niyan sa politika ng Pilipinas? Malaki po. Uh, dahil si Boying Remulla ay closely identified with this administration at siya ay isang uh, politiko. I think he will be the first uh, ombudsman who is coming from uh, diretso from politics na lilipat bilang isang uh, tagapagbantay ng uh, uh, laban sa mga abuses ng mga elected officials or mga empleyado ng pamahalaan. At this does not look good you know, for the Philippines. Uh, why? Well, perception of uh, partiality. Dahil siya ay galing sa isang uh, politikal na pamilya at galing sa uh, partido o partidista at meron siya mga sinuportahan at uh, nangamuhan sa mga nakaupong pangulo at ilan pang mga naka- kaalyado ng iba pang mga uh, nakaupo sa kasalukuyan ng mga congressman. Yung kanyang pagiging independente o ang kanyang uh, pagiging impartial sa magiging mga uh, asunto na isasampa ay suspect na sa kasalukuyan. As a matter of fact, many are already perceiving that this is already Plan D of this administration. Uh, almost all of their steps against this, uh, uh, the opposition led by Sara Duterte has already failed. At ngayon, pati yung impeachment pumalpak na. Uh, Plan D would be this one. I-appoint si Boying Remulla bilang ombudsman, pigilan si Sara Duterte para kumandidato bilang presidente. At uh, this can also be Plan E, ano, exit plan. Just in case something happens in twenty twenty-eight or prior to twenty twenty-eight, eh, may mangyari sa, sa Pangulo at iba ang umupo na, na presidente, they have a safeguard in place to protect yung interest ng mga mag-aabuso sa panahon ng administrasyon na ito. Alam nyo naman, dito sa Pilipinas, ang uso lagi, basta nagpalit ng administrasyon, takot-takot na kasuhan ang ating uh, pinag-uusapan laban doon sa previous na nakaupo na administrasyon. And this may be a good exit plan to protect themselves kung sila ay marami mga potential na abuses. At kung ik- ikaw ay kontrolado mo, yung nasa ombudsman, eh kayo lang naman ang authorized na magsampa ng kaso sa mga uh, government officials or mga either sitting or previous uh, government officials who committed crimes at the time na sila ay nakaupo. Sa dami ng kontrobersiya na ito sa flood control at inaasahan natin na sana nga maraming makakasuhan with uh, Boying Remulla at the helm of the ombudsman, ay meron nga kaya. Ang pagdududa ba ng mga tao na ito sa katapatan ni Remulla sa uh, demokrasya at sa ating legal system ay merong basihan. Well, tingnan po natin ang performance niya as D O J Secretary. Bukod po sa pagpapakulong kay uh, Quiboloy, pagpapadala kay Rodrigo Duterte sa Hague, at itong mga ilang mga kaso na naisampa nila kay Alice Guo tungkol sa kanyang uh, POGO operations, there is, there appears to be no um, major accomplishment ang D O J. Wala pa nga silang naipakulong na kahit na sino mga major na mga politiko na, na involved sa mga katiwalian except yung mga nakakalaban nila. And uh, ang uh, it appears na parang uh, mad- mas madalas pa that the D O J is being perceived as used for political purposes and as part of the propaganda. Natatandaan niyo yung mga missing sabungeros? Bago pumutok yung issue laban kay Liza Marcos na muli tungkol doon sa paglalabas ng coroner's report uh, ng United States ukol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco, biglang puma- uh, pumutok ang balita na iimbestigahan yung tungkol sa mga missing sabungero. Nung medyo bumaba na ang interes ng tao doon sa issue kay Paolo Tantoco, yung mga missing sabungeros, missing pa rin hanggang ngayon. Uh, there appears to be no end in sight yet, ano, dito, tungkol dito sa kaso na to. Until siguro meron na namang isang mainit na kontrobersiya, bigla na naman susulpot yan. At yan ang problema sa perception ng tao ukol dito kay Boying Remulla, he being a politician, and then bigla na lang sila ay papasok dito sa ombudsman. Ang kanyang katapatan sa katarungan, sa hustisya, is now suspect. Sa ating namang sistemang hudikatura, again, because the ombudsman is part of the judicial system, dahil sila ang magpo-prosecute ng mga kaso, the judicial sub, uh, system operates under uh, extreme standards of trust and confidence by the people. Kasi ito ang huling uh, san, uh, sandalan ng mga tao na naghahanap ng katarungan sa lipunan. Kung ang ating uh, judicial system is strictly suspect dahil pati ang ating prosecutor, uh, prosecution o uh, prosecutorial arm ng ating gobyerno pagdating sa government officials is uh, compromised, mawawalan ng tiwala ang mga tao na magreklamo at uh, mag-prosecute pa ng mga kaso kasi alam naman nila wala namang mangyayari tungkol dito. But the greatest effect of this uh, perception ng mga tao uh, tungkol sa uh, uh, issue ng partiality at seriousness ng gobyerno to pursue corruption and to punish the corrupt officials ay ang epekto nito sa ating ekonomiya. Bakit ko po sinabi ito? Well, Uh, no less than the U S State Department has declared ang concern nila dito sa Pilipinas na ang korupsyon ang uh, number one issue kung bakit ang mga foreign investors ay hindi pumupunta dito sa atin. Uh, bumabagsak po ang ating foreign investment dito sa Pilipinas because they have no confidence in our legal system. Masyadong mahirap mag-invest sa Pilipinas, mataas masyado ang level ng korupsyon, mataas ang kuryente, ang tubig, all utilities. Masyado tayong uh, mahirap pagdating sa uh, bureaucratic red tape. And there are a lot of things na, na nagiging uh, dahilan kung bakit ayaw nila na pumunta dito sa atin para mag, mag-invest. And in the annual investment climate statement, uh, sinabi po nila doon in the uh, Transparency International Corruption Perception Index, ang Pilipinas ay ranked one hundred fourteenth out of one hundred eighty countries na pinaka-corrupt sa buong mundo. Uh, number one being the highest, being the most efficient, tayo po, we are in the bottom half of that perception, of the corruption index perception. We are ranked one hundred fourteenth sa pagdating sa level of uh, uh, corruption. In the World Economic Forum, uh, again, they also cited corruption as the number one problem. The U S State Department even ranked yung uh, the, uh, Bureau of Customs as the most corrupt agency. Ngayon siguro, na-overtake na ito ng, ng Kongreso. But all of these things factored in uh, ang, ang perception kung ang ating uupo na, na ombudsman ay isang politiko at kaalyado ng mga previous uh, ng mga politiko at previous administration, lalong bababa ang uh, confidence, ang kumpiyansa ng mga foreign investors na magdala ng pera sa atin. At ang epekto nito, ang ating ekonomiya ang magsasuffer. And this is looking bad for the Philippines. And it appears that our government is not interested at all about the consequences and effect ng kanilang mga ginagawa sa ating bansa, sa ating ekonomiya. Ang mga tao ang nagsasuffer tungkol dito. So in, our, in, in my view, I don't think there is anything positive that we will get out of a uh, ombudsman being led by Boying Remulla, who is a politician. Pero wala na po tayong magagawa dito kung yan ang gagawin ng Pangulo. This is all political. At tayo, magagawa lang natin, tayo ay magbantay, tayo ay magmasid, tayo ay mag-engage at mag-participate. Pero sa ating pag-participate, tayo po ay laging mag-aaral sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.